Hello, so ayan, immoral nga bang matatawag si De Lima, mga kababayan? So dahil ang uh, balita ay uh, talaga namang tinawagan siya ni Tambaloslos para maging uh, part nitong uh, uh, panel, ano? Panel ng uh, press prosecution uh, kung saan ay uh, gusto nga nilang ipa-impeach si Inday Sara, di ba? So ngayon, mga kababayan, immoral nga ba si De Lima? Well, kitang-kita naman na talaga napaka-immoral maliban dun sa physical na pagiging immoral niya in the past, na pag-amin niya na siya ay uh, nakipag sa kanyang driver dahil ito nga daw ay uh, frailty of a woman o ito ay uh, pagiging uh, marupok ng isang babae. Inamin naman niya yan, harap-harapan. At now, kumusta naman kaya itong mga pa-woke, okay? Itong mga nag-idolize kay De Lima na naniniwala na ang mga Marcos ay mga magnanakaw. So, imagine niyo kayong mga kabataan na niloko ng mga dilawan o ng mga pinklawan, ng mga pulawan, na pinaniwala kayo na ang mga Marcos ay magnanakaw, manggugurgor ng tao. Ngayon, ang inyong idolo na si De Lima na kung saan, ulit-ulitin natin, na umamin sa kanyang driver at kung natatandaan ninyo, nung kainitan ng kasong yun, eh, talaga naman ang uh, Lola De Lima ninyo ay inutusan pa ang anak ni Ronnie Dayan, you know, yung uh, kanyang uh, driver, uh, na, you know, magtago muna yung kanyang tatay habang tinutugis ng batas. Yan ang nakakatawa lang kasi mga kababayan, yung mga kabataan na akala nila ang kanilang sinusuportahan na mga pinklawan ay mga may moral or uh, para sa Pilipino o para sa bayan. Bakit kamo? So bago natin tuloy-tuloy ang mga chika boom boom, tignan muna natin, di ba? So ito, nasa headline na si De Lima nga ay tinawagan, okay, ni Banga ni ano ni Tambaloslos na kung saan ay uh, maging part siya ng uh, prosecution team para nga ito ay uh, uh, tugisin ang ating uh, pinakamamahal na Vice President. Okay, we're talking about yung pinakakalat nilang kasinungalingan na one hundred twenty-five million confidential funds na ang kanilang bintang ay nilustay ng uh, opisina, pero yun ay kasinungalingan.
Pero ngayon, mga palangga, nako mga kabataan, well, konti lang naman yan, na sumusuporta sa mga mapurok, mapurok o ma- marupok pala. <laughs> Marupok ang kipay, kaya pumapatol sa uh, hotdog ng driver, di ba? Eh, eto na ngayon, nakikipag-alyansa na sa malalansang Romualdez. Kung natatandaan niyo si De Lima, di ba? I think dekada uh, setenta o otsenta pa lang yan, ay nakikipaglaban na sa sinasabi niyang Marcos na manggugurgor ng tao at magnanakaw. So ngayon, dahil ito ay tinawagan siya na Romualdez, imagine nyo, yung tumawag sa kanya, yung kanyang pinaglalaban o nilalabanan noon na ito ay mga magnanakaw. Pero ngayon ay nakikipag-alyansa na si De Lima sa tinatawag niyang manggugurgur na tao o ng tao, ng mga pamilya at magnanakaw. So ang sinasabi ni De Lima dyan, mga kababayan, okay, ah, dahil nga iniimbita siya, dahil nanalo nga yung kanilang unofficial, yung kanilang uh, uh, party list. Kaya si De Lima ay uh, makakapasok dito sa twentieth uh, Congress, okay, na darating. So, ang sinasabi niya dito, mga kababayan, ni De Lima, doon sa invitation sa kanya ni Romualdez, ang pamilyang magnanakaw at manggugurgor ng tao na paulit-ulit na tinatawag ni De Lima na nag-abuso sa karapatang pantao ay magkasangga na sila ngayon, di ba? Ang sabi ni De Lima dito, just to, just to further confirm that the House Speaker has asked me to be part of the prosecution panel and I've agreed to serve. I've always believed that public office comes with the duty to uphold accountability no matter the personalities involved. This is part of my continuing work for justice and reform. I'm here to serve the truth. Ayan, mag-serve daw siya sa katotohanan. Nothing more, nothing less. Ngayon, mga kababayan, kung totoong sinasabi ng immoral ni De Lima, na immoral sa larangan ng politika, di ba? Immoral dahil walang paninindigan, at immoral dahil sa pagpatol sa kanyang driver, ngayon ay kailangan daw panindigan niya ang rule of law at dapat daw yung uh, ang uh, sinasabi niya dito, okay, ay tinanggap nga niya yung uh, alok sa kanya na maging part ng uh, uh, prosecution laban kay uh, Vice President Inday Sara, at sinasabi niya na ang desisyon niya from a place of duty and principle. May prinsipyo ba ang isang De Lima nung siya ay pumatol sa kanyang driver? May Prinsipyo ba ngayon si De Lima dyan sa inyong mga supporters na ang tinatawag niyang magnanakaw, eh hanggang ngayon hindi niya pinapanagot? Ngayon, itong si Vice President Sara na pinagbibintangan na kung if you compare na one hundred twenty-five million pesos, this is just what? Tinga. Pero ito ay walang katotohanan, mga kababayan. So, pero ang Marcos na billion-billion ang ninakaw, ang Romualdez Marcos, ay ngayon makipag-alyansa si De Lima. Ito ba ay may prinsipyo? Sige nga. Ito ba, mahalaga ba ito sa inyong mga sumuporta kay De Lima na okay lang maging immoral, physical, di ba? Sa kipay-kipay o immoral dito sa iyong pinaglalaban na ikaw ay para sa taong bayan. Panagutin ang mga Marcos, mga kawatan, da-da-da-da-da. Di ba? Naalala nyo, napakaingay ni De Lima, galit na galit sa kay Marcos. And now, nakikipagsangga sa mga Romualdez, sa mga tinatawag niyang mga magnanakaw, kasi nga personal ang galit kay Vice President Sara Duterte, ayun nga, at sa mga Duterte. Nasaan ang sinasabing prinsipyo? Ano ang motivation ni De Lima? Para ba ito sa inyo, mga kabataan, mga pinklawan-pulawan na bumoto sa kanila o naniniwala sa kanya? Kasi kung may prinsipyo ka, hindi ka makikipagsangga o makikipagsabuatan sa iyong tinutuligsa na mga kawatan. Dahil kung ikaw ay may prinsipyo, hanggang ngayon dapat nakikipagbakbakan pa si De Lima laban sa mga Marcos. Pero tahimik si De Lima sa smuggling ni Marcos Romualdez ni Lisa Tanas. At hindi lang po one hundred twenty-five million yan, billion, billion. Tahimik si De Lima sa issue ng five thousand five hundred control, uh, five hundred flood control. Tahimik si De Lima sa pagiging adiktos ni Marcos Junior Diba? Tahimik si De Lima sa lahat ng mga krimen, kidnapping, kawatan. Pero ngayon, dahil vested interest na, pansarili, kinalimutan niya na yung paglaban niya sa mga Marcos. Kaya good luck sa mga kabataang nauto ni De Lima. Ang usapin dito ay hindi patungkol kay Sara Duterte. Ang usapin dito, kung ang sinuporta ninyong immoral dahil inamin niya na ang kanyang pagpatol kay uh, Ronnie Dayan ay frailty of a woman, mga kababayan, ay ang pagwat, paninindigan. Kaso wala ngang paninindigan. Kasi yung naging, uh, naging statement niya ngayon, di ba, na sinasabi niya, uh, ito daw ay prinsipyo, you know, uh, tungkulin sa bayan. Hindi ba tungkulin mo, De Lima, na panagutin ang mga Marcos na nalagay yan sa buong mundo, na italayan na yan ay magnanakaw? Pero ngayon ay tumahimik ka na. So nasaan ang prinsipyo mo? Dahil ba ito ay personal, ngayon ay nabigyan ka ng pagkakataon ng mga woke, you know, I hope, you know, ang nakuha niyong boto ay tama dahil alam niyo naman, mga kababayan, ay questionable pa yung uh, ano na yan, Comelec na yan, dahil Ang daming reported na pandaraya. But ganun pa man, uh, hindi lang yon, magpa-partner pa si itong si Diokno. Di ba? Itong si Chel Diokno na kasama din na inimbitahan ng mga pamilyang bangag o itong si uh, Tambaloslos. So nasaan na ngayon ang pakikipaglaban sa human rights violation ng mga bangag Marcos Romualdez? Nasaan na pinaglalaban ng dalawang ito o ng mga dilawan? Kumusta niya na yung mga kabataan na galit na galit kay Marcos? Galit-galit kay Romualdez dahil nagnakaw ng pera ng bayan. Galit na galit sila kay Imelda. Gusto nilang ipasuka, mga kababayan, ang pera magaling sa mga Marcos. Pero ngayon ay makikipagsabuatan na sila dahil lang gusto nilang wa tanggalin si Inday Sara dahil ito ay threat sa mga bangag at kay Tambaluslos. So ang common denominator ni De Lima, ni Diokno, at nitong ni Romualdez at inong mga bangag ay pareho silang mga what? Mga immoral. Immoral sa kanilang paninindigan. Wala kang paninindigan, kaya immoral. Dahil kung may paninindigan ng isang tao, yung binabatikos niya na magnanakaw, magnanakaw, kawatan, kawatan, ito ay mga gumurgur ng tao, nag-violate ng human rights, at ngayon magkakampi na sila. Ah, di ba, bongga? So ang galing-galing dahil nga ito ay kanilang personal na laban sa mga Duterte dahil alam nila na mas malakas pa rin ang mga Duterte. So wala silang ibang choice kundi magkampihan laban sa mga Duterte. Nakalimutan na ni De Lima, ni Diokno, ang pakikipaglaban sa mga Marcos na magnanakaw, di ba? Hindi totoo na magkakaiba man ang pananaw sa politika. Ang sinasabi ni De Lima, ito ay kailangan uh, pa, uh, gawin niya dahil ang, ito ay kanyang duty at ito ay kanyang uh, pinag-uusapan dito ay prinsipyo. Pag sinasabi mong duty and principle, De Lima, duty mo sa taong bayan na panagutin ang lahat ng katiwalian ng mga Marcos simula sa tatay niya hanggang ngayon na rampant ang kidnapping, smuggling, kawatan, polboronic at kung ano-ano pa. Hindi ito tungkol sa magkaiba man ang pananaw sa politika. De Lima, ito ay pag-uusap tungkol sa prinsipyo at dignidad. Well, what do you expect? Wala ka naman dignidad. <laughs> Dapat na nakipag-tsak-tsak ka sa driver mo, eh wala ka talagang dignidad. Immoralidad talaga yon, di ba? So ngayon, ang pinag-uusapan natin dito mga kababayan, eh yung mga palangga dyan, ha, na mga kabataan na pinagloloko ni De Lima, na sila ay lalabanan nila ang Marcos, may tiwala pa ba kayo kay De Lima? Na ito ngayon ay isang ano na sila, Ah, magkakampi na sila. Hindi para tugisin ang mga kriminal, di ba? Hindi para pagandahin ang buhay ninyo. Hindi para magkaroon ng build, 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 kundi personal na galit sa mga bintang dito kay Inday Sara. Pero ang pagnanakaw ni Romualdez, ni Marcos noon-noon pa, nung senior time pa, ay kinalimutan na ni De Lima. Ngayon ay asong julol na si De Lima natatango-tango sa mga Marcos at Romualdez. No wonder, di ba, sa panahon ni Marcos ay nakalaya si De Lima, nalagpasan niya yung mga kaso, ang kanyang involvement sa polboronic, sa loob ng Bilibid, sayaw-sayaw sa Bilibid. So nalagpasan ni De Lima. Kaya nga naman, bakit naman siya aalma sa mga Marcos? Bakit nga naman uh, manindigan pa si De Lima tungkol sa pagnanakaw ng mga Marcos, tungkol sa mga human rights violation nila, na kung saan ay siya ay nagkaroon ng freedom sa panahon ni Marcos at now ngayon kinukuha siya ngayon ni Tambaloslos. So nilunok na ni De Lima, hindi lang yung chuba-chucho ni Dayan, ay nilunok niya na pati ang kanyang prinsipyo. Wala kang prinsipyo. <laughs> Wala kasi talaga prinsipyo, di ba? Ang tawag dito ay oportunista. Di ba? Si De Lima at Diokno ay mga oportunista na sinasabi nila para sila sa taong bayan. Gusto nilang mapanagot ang mga nagkasala katulad ng Marcos Romualdez. Pero ngayon sila ay nagkakampi-kampihan na. So oportunista, mga traidor, mga taksil sa kanilang mga supporters. Wala po silang paninindigan. Sabi ko nga, mga kababayan, immoralidad ang tawag dyan. Immoral, physical, dahil nga ulit-ulit natin, ang pumatol sa uh, driver niyang may asawa na sinira niya yung buhay, you know, may asawa, at ang pumatol, di ba, sa alok ni Romualdez na makipag-partnership sila, di ba, laban sa mga Duterte. Imagine mo, galit na galit siya since seventies, eighties sa mga Marcos, magnanakaw, dadada, dada, ganyan, masamang damo ang mga Marcos. Ngayon, pumayag siyang makipagsabwatan para lang what? Para sila ay uh, gantihan ng mga Duterte. Well, good luck, De Lima. Good luck na good luck sa'yo dahil wala kang prinsipyo. Alam nyo, kapag may prinsipyo ka, hindi porket uh, nagbago ang panahon sa politika, di ba, ay magpapalit ka na. Kaya nga dito nasusukat eh. Dito nasusukat kung talaga bang may prinsipyo ang mga tao. Katulad ni De Lima, dapat galit na galit siya noong panahon ni Noynoy, ni De Lima, nung hindi pa nakaupo, hindi pa nakabalik yung mga Marcos. Pero nung nakabalik ng Marcos bangag, mga kababayan, dito natin nasukat na si De Lima pala talagang ay marupok. <laughs> Katulad ng pagpatol niya kay Dayan, di ba? Frailty of a woman, di ba? Talagang marupok si De Lima. Walang paninindigan, hindi napipigilan ng libog, hindi rin napipigilan ang mga alok ng mga kalaban niya.
Di ba? Kaya hindi lang nilinlang ni De Lima ang kanyang mga supporters, pero ang buong sambayanan, syempre, at well, konti lang naman, di ba? Ang mga nagpapaniwala dito kay De Lima, well, nililinlang mo, De Lima, ang iyong sarili. Wala kang paninindigan, ikaw ay isang taksil sa iyong supporter at taksil din sa bayan dahil ikaw ngayon ay nakikipag-alyansa sa malalansang Romualdez Marcos Bangag Administration. Yan po, malinaw na malinaw. Kaya good luck, di ba? Good luck doon sa mga nagpapaniwala kay De Lima. Kung ako sa inyo, yaks, kadiri, isusumpa ko ang sinuportahan kong what? Nilunok ang suka, nilamon ang lahat ng dumi at ipinasok uli sa katawan. Kadiri! Kaya naman, good luck kung kaya ninyong mag-stand sa inyong mga kaipokritahan at mga katraydoran.